Ano ang hindi ko dapat iasa sa iyo bilang boyfriend ko? Mm. Kasi 'di ba pag may relasyon tayo, may meron tayong mga inaasa sa kanila. Yes. Pero kung ikaw, my girlfriend, ano ba ang dapat hindi iasa sa iyo ng magiging karelasyon mo? Siguro po financial. Hindi mm. naman po sa hindi ako magpo-provide, ayoko mag-provide. Uh, binasi ko lang po sa mga past experience ko na alam mo yun, yung nagiging insecurity nila pag wala silang sariling sa kanila. Ayokong maging dahilan yon pag namin, kasi ba magkulang ako sa emotional support, hindi ko mapunan yung mga pagkukulang na yun, kasi eh, mindset nila yun eh. Hindi ko mababago. Tsaka, so hindi dapat iasa sa iyo ng girlfriend mo o karelasyon mo ang finances? Yes po. Ikaw din, hindi ka rin dapat umasa sa kanya sa finances. Oh, hmm, ganun din po. Good answer, good answer. Yes. Maganda. Mag oh. Hoy! Okay. Mama, meron pa. Yeah. Lasang alikabok. <laughs> okay, oh, ikaw naman. Ganda, maganda 'yon. Talaga oh. naman, bakit ka sa sa finances, Correct. trunks? Uh, para sa akin 'yung oras, kasi hindi sa lahat ng oras nandiyan ako para sa iyo. Pero asahan mo, kapag kailangan mo ako, darating ako. Nakax. Mm. Trunks! Ah. Talaga, ano ka superhero? Pagkailangan, bigla na lang dumadating. Sino dito para sa iyo? Sino kalaban? <laughs> Walay mo naman. Oo. Oh, uh, oh. Tapos totoo pala ng superhero siya. Oh, transformer nga. Nagpapanggap, <laughs> nagpapanggap lang siya naka-checkered. Rexter, ano ang dapat hindi isa iasa sa'yo ng karelasyon mo kung sakali? Siyempre yung pagligo mo. Hindi, <laughs> <ko> lang. <alam. laughs> Alika, alika, alika. Alika, alika. Huwag! Hindi siya pwede makinig, Ashley. Ininbita yung pika ko. Alika, alika. Nang inbita lang. Alika, alika, alika. Nag-celebrate. May napikon ka ba? Hindi. Joke lang, joke lang. Ano ang hindi niya iaasa sa iyo, dapat? Feeling ko, hindi mo na kailangan, ano tawag dito? Yung support ako, kasi kahit na hindi mo i-aas, gagawin ko pa rin yun. Kahit mati ko na gagawin yun, kahit hindi mo na siya i-aasa sa akin. So lahat pwede niyang iasa sa iyo? Yes po. Kahit uh, finances okay sa iyo. Okay po. Kasi po ako uh, laki po ako na independent po eh. So kaya ko pong mag mag uh, tawag dito kumita po ng sa sarili ko. So basta mahal ko po siya as long as na mahal ko po siya. Kaya Bonga. ko pong ibigay lahat. Oo, oh, Sorry. bahala oh, sa iyo. Wala pero barkadahin natin to. Sa our kilay mo ng bus dun sa party <laughs> sa Sabado. Ano ka? Medyo mahal yung bus. <laughs> maraming maraming salamat, Ashley. Narinig mo ang mga kasagutan. Sino doon ang bibigyan mo ng unang green flag at bakit? Unang green flag, napupunta kay number three. Kay Rexter. Yes. Bakit? Sabi Kasi niya, gust okay daw sa kanyang iasa lahat. Okay ba iyo yun? Actually, ako may boyfriend. Oh, wala, kayo ko yung sarili ko eh. Hmm. Pero, natuwa ako sa sinabi niya na yung supportan ah, na hindi ko na kailangan i-ask sa kanya. Oo, uh, oo. Okay. And gustong gusto ko yun, na susuportahan ako kahit hindi ko hingiin. Mm. Kasi ganun ako yung eh, gusto. Uh, isa sa love language ko yung support na uh, ano, kailangan ko. Ayun. Masarap eh, talaga yun. Yung hindi, na, hindi mo binibigay okay, sa yung mga bagay Oo, yung, sa, na hindi mo uh, na hinihingi. Uh,